Dito na ako sa loob naglilinis. So, nalinis ko na din pati yung ano, yung rubber, malinis na. Kasi ano yan eh, putik-putik din dyan. Yung amo ko kasi engineer yan. Tapos ayan, malinis na ang kanyang ano, ang kanyang headboard, headboard ba tawag dito? So ayan. Ayan, dito, oh, very dusty yan dito. So ayan na, medyo okay-okay na. May mga alikabok pa ba akong makikita? Ayan, nagka-car wash ako habang naka-tune in kay Sir Karay. So ayan na nga guys.
So ayan guys, ito pinapatuyo ko na naman pagkatapos ko siyang anuhan, sabunan, syempre banlawan. Tapos papatuyuin ko pa siya. So 'di ba, ang social ng ano, ng tawag dito, ng pagka-car wash. <laughs> Tapos madudumihan lang din naman at maalikabukan. Sabagay ako, okay lang naman kasi once a week lang to. Yung iba nga araw-araw talaga eh. So, okay lang yan, kasama sa trabaho natin bilang OFW. So, dapat pag OFW ka, ready ka sa lahat ng mga gawain kahit hindi mo ginagawa to sa Pilipinas. So, dito ko lang yan na-experience lahat ng hindi ko na nagawa sa Pilipinas. Ayan. So, dati takot na takot ako paano maghugas nito, mag-car wash nito. Baka kakoy may mapindot ako na mga kung ano-anong mga parts dyan at ano, <laughs> minsan nga yung ano, yung biglang nagsasara at nagla-lock yung ano, yung bintana. So hindi ko na alam kung paano ibalik. So ayan, tinawag ko lang yung aking amo. So ayan na guys, mamaya ipakita ko sa inyo <laughs> kung paano ang ano na yung ano, pag finished product, <laughs> finish na yung aking trabaho. So ganyan lang tayo mga OFW guys, itatawa na lang kahit anong pagod at hirap. Para lang syempre, para sa ating pamilya. Yung hindi mo makikita yung iyong family na nagugutom or naghihikahos sa Pilipinas. Kaya nga tayo nag-abroad para for what, 'di ba? Yun ang purpose natin. So ayan na nga guys. <coughs> Ayan na, natuyo na yung lalamunan ko. Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Ayan na nga guys, tapos na ako mag car wash. Ayan. Medyo okay na, kumintab na siya. So, hanggang dito na lang guys ang aking video. Thank you for watching. And kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, please subscribe and click the bell para magiging updated ka sa aking susunod na mga videos. Thank you so much all and God bless.